Sigurado bang sa'yo na yung lote kapag mayroong nakapangalan sa yung tax declaration nito? Ang sagot ay hindi po. Ang tax declaration ay tinatawag nating prima facie evidence, kung saan hindi pa po ito matatawag na conclusive proof of ownership ng property. Titulo pa rin po ng lupa o ng property ang pinakakatunayan na pag-aari mo na yung property. Yes, ang tax declaration po plus possession ng property o pagtira nyo ng matagal na panahon, at least ten years ang sabi ng D E N R, ay pwedeng humantong sa pagpapatitulo nito. Pero kapag tax declaration lang ang hawak ninyo, ay hindi po ito sapat para masabing sa inyo na talaga yung property. Kung kaya naman ang nangyari doon sa kaso ng Palali versus Awisan, G R fifteen eighty-three eighty-five, kung saan yung dalawang tao ay may parehong tax declaration, ang nanalo po sa kaso na ito ay kung sino yung may possession doon sa property. Ulitin ko po, kapag wala po kayong titulo, ay kakailangan nyo ng dalawang bagay: tax declaration and possession ng property. Yan po ang dalawang pinakamagandang ebidensya para balang araw ay mapatituluhan nyo yung property. Guys, meron ka bang binibentang property? Ito man ay nakatax declaration lang or titulado, pwede po namin kayo matulungan sa pagmamarket nito. Ang gagawin nyo lamang ay mag-register sa w w w dot reals dot p h. I-click nyo po ang Lease a Property at mula doon ang REALS Corporation po ay pwede na makatulong sa pagbebenta nito. Guys, sa susunod na video, ipapakita ko po sa inyo yung mga requirements para mapatituluhan nyo yung mga naka-tax declaration na property ninyo. Kaya huwag niyo po kakalimutan mag-follow. This is Romo John Yoso, the President and C E O of REALS Corporation. Bye-bye!